Okay. Mga brothers, magandang araw.
Mga ka-brothers,
Lambat ulit.
kita ulit tayo.
Wala muna tayo sa habulan. Dito muna ulit tayo sa lambat. Eh, wala pang balita sa laot eh.
Yung isda muna tayo mga ka-brothers.
Muna tayo sa uh, natin dito. Si Bayo ulit ang kasama.
Dito tayo sa ating
Dito na si Bayo. Walang pasok ang ano, Gamit ang bangka para kung saan tayo abutin.
ipon tayo ng ulam mga ka-brothers. Nakatapos lang ng bagyo.
So, low tide pa, tayo mamaya. Ah, parang palalim lang ang huli, ano?
Lapit na ito, mabilis na yan.
Bilis lang. Yan mga brothers, dito na kami mag-ulo. Paboritong spot. Yan. Medyo low tide pa, kaya kunting mantabay pa.
May nangangawil doon, no?
Ah.
May gapangawil. Nangangawil. Ayun, dito kami maglambat. May mga tao nga rin sa tabi, oh. Sana hindi nila nabulabog yung ano, mga isda. Dito tayo manghuli. Dito tayo, tayo maglambat. <clears throat> Yun. Tagal ko rin hindi nakapalaot, ah. Ilang buwan din, ah.
Tulog. Tingnan natin mamaya mga kabrothers kung okay pa huli.
Ito.
Tapos na mga kabrothers.
Yun.
Paboritong spot.
Itong spot. Dito na makarami tayo.
Oh, langkoy gaday.
Tulong na tulong, oh. Ayan lang.
Yun. Ang pwede pa diretso doon. Diretso yun doon. Baba muna kaibigan. Para walang may madanan. Hindi ko pwedeng maanon dito dahil yung propeller doon baka tumama. Kasi magumon, mga leader dyan. Alright. So ingayin ulit namin mga kabrothers. As usual. As usual. <laughs> Dating gawi. Siyempre para pumunta sa lambat. As usual ah. Asus! <laughs> Yan, hanggang dyan. Kanya. Walang kawala.
Grabe. Yan, okay na yan. Basta wala lang lambed. Alright. Mag-iingay na naman. Sabay ng konting karog. So dyan yung aming lambat mga kabrothers. Oh, yan lang oh. Iniingay dito para tumakbo doon.
Ayun mga ka-brothers. Dito na natin batakin yung ating lambat. Tingnan na natin kung ano yung ating mahuli. Ayan si Brother Eric. Sinagad namin sa gilid yung lambat eh para walang ligtas yung isda. Tingnan natin kung may tumakbo ba o tatakbo pa lang. <laughs> Ayan. Para, pero sa gilid na ito hindi mo ito maasahan eh. Doon sa gitna yung ating maasahan na ano. Mga yung ating pahuli. Dito ay inano lang ito sakaling may babangga, di wala siyang lusutan pag sinagad sa gilid. O yun, isda oh. Ay, isdang bato yata, ano yata yan? Ayun.
Binumano, danggit.
Ano?
Ayos yan.
Sagad. Talaga pag pag uh, walang ingatan yung lambat eh. Yung sakop lahat hanggang sa dulo. At sa dulo ay huli pa rin. Kahit saan siya dumaan. Tingnan natin kung marunong pa tayo sa isda. Ayan. Wala lang kuko. Umiiksi na yung ating kuko. Yun lang. Ano, may isa pa.
Delikado yan. May danggit na naman mga kabrothers. Yun. Palaban ng kamay mo, bayaw. Dalawa. May ulit sunan mga kabrothers. Yun. Danggit na naman.
Yung maliliit ng danggit, no?
Oh.
Kalabang ka ng tanggal dyan. Shout out sa aking baby love, may payagot. Ay, yun.
Paborito.
Paborito.
Sakto na.
May lubid pala dito.
Pictusan na.
Meron ulit dalawang piraso. Yan.
Sabi,
<laughs>
lupit pala.
Oh, dito pa. Payagot ulit.
Maliit naman to.
Okay, dali lang. Paborito niyan. Yun. Meron naman. Shout out sa aking baby love. Payagot.
Maihaw na.
Oh. Paborito na kita nga tayo ka na. Tapos na ang unang hulog. So itong huli sa unang hulog mga kabrothers. Yan. Tama lang. Ulam na din.
Wala na rin.
Hulog ulit kami. Dagdagan. Kasi madaming ano, inakay.
Daming nagapang.
Daming nag-abang. Tapos na ang pangalawang hulog.
Yun. Kulong na kulong.
Kulong ay.
Haba mga kabrother.
Shout out talaga sa Dolphin Brand.
Sana ikulong din yung isda.
Ang haba ng fishing net na pinadala nyo.
Ah, tapos din.
Alright. Ingay na naman. May huli kami mga kabrothers sa pangalawang area. Ayos, ito na yung nanap.
Yun. Isang piraso lang nga. Nag-iisa lang. Sana meron pa. Dagdag.
Kasama pa yan. Hindi natin maka...
Rabbit fish na naman. Yun. Ayos. Naparisan din ng isa mga ka-brothers. Alright. Yun mga ka-brothers. Yun. Dalawa. Sige, hila. So kumain. Dalawang kumain.
Date sila dalawa. Sabay silang huli.
Sabay silang nahuli. Umuwi na kami mga ka-brothers. May nampuli. Tsaka daming nakahulog din na iba. Wala nang spot na paghulugan. So nakadalawang hulog lang kami. At okay naman. May dalawang kilo siguro.
Ang ulam din.
Pangulam din. Tsaka umulan na.
Nasa ng ulan, oh. Dilim na ng langit.
Ayun. Ito yung huli namin mga ka-brothers. Ah. Kita natin. Ay, may dumi pa. Yan. Isang kargahan lang yun daw.
Hmm.
Isang kargahan lang.
Oh, may pakol.
Yan.
Paborito.
Paborito. Dami yan dyan. Maliliit.
Paborito ng bayan.
Ang paborito.
Eh di basta, gutom ka na.
Medyo na.
Kumain ako eh.
<laughs>
Busog. Busog pa ba ako kanina? Anong oras na ba naman nagkain ng umagahan?
Aga pa kasi ako kumain kanina.
Ay, kaya pala gutom.
Kaya aga pa nagutom.
Ang kalaban ay maramig, doy.
Hindi. Kaya. Oh.
Kaya pa?
Oh na. Oh, kaya. Yan.
Daming pakol.
Sako muna natin para ano.
Ipataas ulit ang bangka.
Yes. Kain na namin dalawa yan.
<laughs>
So ito lang mga ka-brothers, dalawang kilo higit. Yan, ang luto sa amin ni Bebe Love. Nagabang nga mga aking Bebe Love. Ito ang luto mga ka-brothers, punta lang tayo doon. Ito ang luto. So bye bye, see you ulit sa another video.
Okay.